Ito po naman, ah, ito po, nagawa po uli ako. Didiligan po uli natin. Magtatanim po naman tayo ng, ito po, oh, marigold. Ito po yung marigold dito. Meron po akong ilang buto. Tatanim po natin kung titingnan po natin kung tutubo yung marigold na ito. Ayan, dilig, lagyan po uli natin ng tubig. So usual, katulad po nung ginawa natin kanina. Magtatanim po ako ng marigold at saka po ah, petunia. Petunia po. Nadamihan po natin ang petunia. Kasi madami po kaming taniman ng petunia. Ayan. Ay. Ayan. Ito mga kananay. Ito po ang buto naman ng petunia. Eh, ng marigold. Ayan po. Hmm. Ayan po ang buto niya. Ayan. Maganda po ang kulay nito. Parang, parang ano siya eh. Hindi gold na gold. Yung parang nagiging pula. Ayan po. Tanamnan po natin. Kahit po patatlo-tatlo. Kasi ito po na may pagpubo, ito nabubunot, pwede pong paghiwa-hiwalayin. Ayan. Ayan po. Ayan. Hmm. Sana po ay tumubo. Kasi meron po kasing ano, yung ganitong marigold, hindi na po nabalik. Hindi na po siya natubo. Kaya, ayan po. Ayan. Ayan po ulit tayo ng ibang kulay. Ano kaya kulay nito? Ito po. Ayan. Oh. Ito po ang marigold. Ang tawag po dito marigold. Sa atin po ay amarillo. Ayan. Ito yung pinitas ko po na tuyo na. Kaya, ayan, atin pong ipupunla na. Ito po isinasabog ko lang sa Pilipinas. Nakakatuwa. Ang daming tumubo. Tapos, inililipat ko na lang po. Palibasa po dun ay hindi malamig. Dire-diretso ang init. Ayan. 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 Okay. Atin po uling babasain. Para po yung tuyo nilang tuyo nilang binhi. Parang wala rin isa. Parang walang tanim. Lagyan po natin. Parang wala. Ayan. Pag po tayo nakapagbinhing ganito, mag-aantay na lang po tayo ng tubo. Ano po?
Yan. Ayan po. Lagyan po uli natin ng lupa para po sila ay matabunan. Para sila ay tumubo. Ayan. Usual po, iba't iba lang po ang ating itinatanim pero isa po ang proseso. Ano po? Ayan. Sain po uli natin yung mga lupa sa ibabaw para po hindi siya tuyo. Ayan. Ayan. So, ang linis. Alisin po natin yung dumi sa tabi. Kung lang po ito basta sa labas ay okay lang po. Eh, kaso nandito po sa loob ng bahay. Baka magkaputik. Ayan. Yung ating, mamaya na po natin ilagay doon sa ating tower garden. Ano po? Yun po yung ating uh, marigold. Marigold po naman yon. Kaya ito po naman, ito po naman itatanim natin, petunia. Nasaan ba yung ating petunia? Ay, natapon ng ating marigold. Basta petunia. Saan yun? Maliit lang. Ayun. Ito po. Ito po ay petunia. Ayan, oh. Petunia po ito. Ayan. Ang buto po niyan, ito po wala na yan laman masyado. Ang buto po niyan ay, ayan, oh. Nakikita ninyo na, andito po sa, ito pong maitim. Ito pong maitim na yan. Yan yung maliliit na maliliit po yan. Ayan, oh. Napakaliliit. Napakaliliit. Maglalagay lang po tayo ng ano. Tingnan natin kung ah, malalapad na pala ito. Yung isa niya yung maliit. Ito na po. Malalaki na po ito. Ito po. Ayan. Butasan lang po natin uli. As usual, butasan po uli natin. Ano po. Hmm. Ayan. Hmm. Dati po no, nagtatanim po kami dun sa garahe. Ta, meron po kami dun patungan na divider na may ilaw na daylight. Eh ngayon po ay hindi na po kami makapagtanim doon kasi may nakaparada na pong sasakyan. Yung pong isang bagong sasakyan, tsaka po yung kay Malong ginagamit. Kasi po ay pagka nasa labas ay ayaw umandar sa lamig. Napo-frozen po yung mga yung loob. Ayan po. Oh. Yan. Lagyan po ulit natin ng lupa. As usual po. Ulit-ulit po ito. Ganito po lang ito. Ayan. Pero iba't iba po naman yung itinatanim natin. Pag nakikita ko po lang sa inyo yung mga binhi. Kasi ito po yung matagal tumubo. Ito pong petunia.
Pero nagtatanim po kami ng direkta nito sa labas. Kaya marami po itong akong nakuhang binhi. Dedirekta ko na po siya. Idedirekta ko po siya sa ano, sa labas ng tanim. Ayan. Ito na lang, marami po akong nagamit nito. Meron po naman kami mga bago nito na lalagyan po namin ng mga order sa akin pagkain. Tulad po ng spring roll, may order po sa akin ngayon sa isang linggo. May order pong isang daang piraso. Tapos sa January six ay two hundred. two hundred po yung order sa akin. Eh, ganito po. May nabibili po ako sa Costco nito na ano, uh, thirty pieces ay nine dollar po ata. Ayan. Tanggalin ko na po itong aking ano at mahirap pong hawakan ang petunia. Ayan. Ito po napakaliliit, napakaliliit. Talagang akala ninyo eh, maliit pa po ito sa butel ng mustasa. Ito po siya, oh. Ayan, pakikita ko po sa inyo. Ayan. Ayan po, ayan, oh. Tingnan yung liliit, oh. Napakaliliit. Ah, walang katulad sa liit, oh. Ayan po. Ito po ang petunia. Ayan. Nalimutan ko ulit. Basahin po natin para po hindi po mailalim. Ayan, basahin po natin uli yung pagtatamnan natin. Para po hindi po mailalim. Sa liliit po nito eh. Kaya ito po kung ipunla ko ay di damihan, ay talaga pong siksikan. Ay maganda po naman at pag bumulaklak ay marami po sila. Nakakatuwa. Ayan. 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 Ayan, lagyan na po natin. Hindi ko na po yung mabilang at yan po ay napakaliliit. Yan o, napakaliliit po nito. Ito po yung petunia. Ito po kahit hindi ko lagyan ng pangalan, basta tumubo ito. Kilala ko po na ang pagka, kilala ko na po ito. Ayan. Napakaliliit. Ito po pinipitas ko ng hinog na. Pag po nakita ninyong brown na yung kanyang bunga, ayun, pwede na po. Kasi pag po hindi niyo agad pinitas, ay nanlalaglag po. Hindi na, wala na pong laman yung kanyang bunga. Kaya buo pa, hindi pa po nabuka, pinipitas ko na po siya. Ayan. Ayan po. Ayan po ang ating, lagyan po din natin ng kaunting lupa para po pagdidilig. Eh. Ayan. Ito po naman yung petunia. Ayan, may bulaklak na tayo, may halaman na. Ayan.
Basahin po natin. Basahin po natin ng kaunti. Ayan. Meron na tayong petunia. Meron pa tayong marigold. Meron po akong punis na kin kinute. Ayan. Ito po, oh, may isa pa po tayo. Ayan. Kasi meron, dalawa po yung aking ano. Ito po yung petunia din po ito. Tapos, eh, itong isa, hindi ko po alam kung ano-ano mga kulay ito. Assorted po ito. Assorted po ang kulay. Kaya, ayan po. Ayan po. Petunia lang po naman yung ating itatanim. Kasi ito po ay napakatagal tumubo. Tsaka para po umabot agad yung bulaklak. Tagal-tagal siyang namumulaklak. Kasi kung bibili po kami, napakamahal. Napakamahal po din kung kami bibili pa. Kaya ang ginagawa ko po, nangunguha na lang ako ng buto, pinupunla ko. Ayun. Di kami po ay may maraming petunia. Kasi kung bibili po kayo na bibili dito ngayon sa Canada, napakamahal po ng bilihin. Napakamahal po. Ayan. Lagyan po uli natin ng lupa. Ba yung aking... Huwag na nga po tayo maglagay. Ayan. Marami po kaming taniman doon sa, doon sa ilalim ng deck. Inipon ko po yung taniman doon. Yun po naman yung paglilipatan natin ng galing dito. Pag po tumubo na, pwede na natin ilipat. Ayan. Ayan po. Ayan. May isa pa po tayong lalagyan. Ito po. Ayan. Basahin po uli natin. Lagyan po lang natin ng kaunting tubig dun sa pinakabutas. Para pag ano nung tanim, basa. Ayan. Dito po naman ako kukuha sa petunia din po ito. Ito oh. Ayan oh, ang dami po. Petunia din po ito. Hindi ko lang po alam kung anong mga kulay nito. Ayun, sa ilalim oh. Nasa ilalim po yung binhi. Parang ito yung mga lavender. Itong kulay purple.
Yun, nasa sulok. Ang dami. Ito po. Tingnan yung liliit oh. Napakaliliit. Ayan oh. Ang liliit. Napakaliliit po. Na, pagdampot ninyo, hindi nyo alam kung ilan. Madami. Kasi ito po napakaganda pagka yung marami, yung iba't ibang kulay. Ay, nakakatuwa. Meron po kasi ang petunia po, dalawang klase. Meron pong kung tawagin ay wave. Saka po yung hindi po wave. Yung pong wave nahaba. Nahaba po siya. Nalawit, kaya maganda. Kaya yun po yung aming binibili pag wala. Kasi yung pong wave, parang hindi po siya natub, na ulit na natubo. Parang wala po siya nung ano, nakukunan ng binhi. Ayan, ayan. Ito po yung ating petunia. Ayan, may dalawa na po tayong ano na petunia. Ayan, ayan po mga kasenyor. Ayan. Ah, ayan, marami na po tayong patubo. Sana po ay tumubo. Ngayon po, yung tayo po ay meron ng bulaklak. Uh, marigold. Ito po marigold. Ito po yung petunia. Ah, ito po yung marigold. Ito po yung petunia. Tsaka po ito. Kaya ayan po, marami meron na po tayong bulaklak na pinatutubo. Sana po ay tumubo dito sa loob ng bahay. Pag po hindi tumubo ay nabili na lang po kami nung ano na, yung tubo na sa mga tindahan po ng halaman. Dito po maraming tindang halaman na tubo na bibili na lang po ninyo. Kaya hanggang dito na lang po at muli po ipinakita ko po sa inyo yung gagawin po nating is- unang step ng ating pong pagtatanim dito sa Canada pagkatapos po ng winter. Kasi ayan po, oh, may yelo pa. Ayan, oh, kita ninyo. Bago lang pong natutunaw. Kaya ang karsada po, basang-basa ang putik. Pero yun po yung mga snow na natutunaw. Maganda rin po dahil yung pong mga damo ay mabubuhay kaagad. Kaya hanggang dito na lang po. God bless you po sa inyong lahat. Uh, paki-subscribe po muli ang aking pong uh, YouTube channel, Nanay Claire, uh, New, ano, uh, Senior Life in Canada. Ayan po, salamat po ng maraming marami. At sa pagtatanim ko po ay marami po kayong makikita na kung paano po ako magtanim dito, kung paano tayo magbuhay ng halaman dito sa Canada. Salamat po. Bye-bye po. God bless you all.